What's up mga ka-onfeet? Dahil ngayon wala tayong maisip na content, ang i-content natin ngayon ay kukumpiti natin ang value ng lahat ng mga sapatos ko. Woo! Disclaimer lang mga ka-onfeet, yung iba kong sapatos, sasabihin ko lang kung magkano ko talaga siya nabili mga ka-onfeet. Dahil yung ibang sapatos ko, bumaba na yung value niya dahil madaming naglalabas ngayon ng bagong sapatos. At mga ka-onfeet, pasensya na kung yung mga presyo na masasabi ko, hindi ganun ka-precise. Dahil syempre, matagal ko na nabili yung iba at makakalimutin yung nanay ko dahil nanay ko yung bumili lahat ng to. Ito muna tayo mag-i-start sa row na to. Simulan na natin tong Wade Wow 11. May magkano to?
Sige, 5K mo na lang. Hindi.
5K.
Oh, 5,000.
Tapos dito naman sa 808 Ultra.
I think mga nasa 6,800 yan.
6,800. Etong,
Siyempre noon, mahal pa yun. Ngayon, for sure, bumaba na.
etong Book 1
Yung book 1, hindi ko na maalala, pero alam ko sale nating binili yan.
sa Titan.
Palagay mo na lang din na 6,500. Hindi ko rin sure, pero feeling ko mas mataas sa 6,500.
6,500.
Pero sige, 6,500 mo na lang.
Yung Book 1 na pink,
Sale ko rin nabili yan, 4,000.
4,000. Etong LeBron ko na next gen.
Lebron Next Gen, 4,000 yan, pero for sure ngayon, bumaba na yan.
Eh, yung pick na Tai Chi,
Mga nasa 3,800,
3,800. Dami na guys. Eh, yung Kyrie ko na Kyrie 1,
4,500 ata yan.
4,500. Eh, yung Joker 1 na 361,
Joker, feeling ko nasa 4,000 ata yan. Hindi ko na sure, basta nasa ganun.
4,000. Eh, yung last na Dinwiddie natin,
2,000 mo na lang, hindi ko na sure.
2,000. Guys, nasa first row pa lang tayo, 40,600 na tayo agad. So mga ka-onfeet, dito naman tayo sa row 2. Yung row 1 nga pala natin, 40,600 yung nakuha nating price. So yun, start na tayo. Eto mami, yung crazy one. Kano yun?
3K natin yan nabili, di ba?
Etong Kobe na red. University red.
8.
8. Tapos etong X-ray.
Mura na kasi ngayon yun.
15K natin yun eh.
15, 15 yung X-ray.
Etong Halo.
11,495.
Etong CHBL Me, ito talaga.
Ayan, syempre, dyan ako mahihimatay.
Ito pinakamahal eh. 20K.
20,000.
Etong Sabrina. Ito mi pinaka-recent ko ah.
Sabrina, 8,095.
8,095.
Kano ka na dyan?
Ito, wait lang, hindi ko pa nakikita. Yung Sabrina, 2.
Sabrina, 255.
5,500.
Yung Giannis, sale natin to nakuha ah.
5,800, mga ganon, 5,800.
5.8. Tapos yung ano natin, 361 na green.
2,000, malamang 2,000 plus din yan dati.
Mami, row 2 ka pa lang, nasa 119,000 ka na.
Ay, matay ako! Ah, ibebenta ko lahat ngayon yan.
119,490 mga ka-onfeet. Ayan oh. Mi, ano ka ba, Mi? Coach, ano na yan? Pan-down payment na ng motor yan ah. Oh, mami.
Makakabili ka na ng motor. Ano pang down?
Makakabili na nga ako ng motor. Oh, ito naman, Mi. Row 3. Excited, dito ako excited eh.
Ah, EQLC. Ano yan? Parang nasa 8,000 yan.
8,000. Next, yung ito talaga, Mi.
Ganun din, nasa 11,500 yan. 11,500.
11,500. Yung Austin Reaves.
Austin Reaves. 5,500.
5,500. Itong Ja.
Nasa 13 yan dati. Ay, pero ngayon parang mura na yan. 13 yan kasi may Swarovski.
13. Itong recent, 9.5.
Ayan, recent 9,500, 9,500.
Itong series player.
Serious player. Parang nasa 8 yan noon. Pero mura na lang yan ngayon.
8.
Player 1 na.
Itong dalawa nating Shockwave. Parehas na.
Ah, dalawang Shockwave. Anta. 5,000 ang bawat isa ata niya. Sa gano'n, 10K.
Tapos itong Anta natin na KT.
Ayan, pag mura, 2K mo na lang.
2K.
Hindi ko na sure.
Oh, guys, row 3, 186,990. Magto 200K ka na, Mi. Yung row 4 natin. Start na ako, Mi.
Oo.
So, ito. Unahin na natin to, Mi, EQLC.
Ah, yung EQLC, feeling ko nasa 6,800 yan dati.
6.8.
6,800.
Itong bagong-bago natin.
Ah, yan, tanda ako bago. 6,640.
6,640. Itong Patrick Star.
Patrick Star, 3,500.
3.5. Yung, ito, pinaka-favorite mo, Mi, yung Puma natin na Lamelo.
8, 8,500 no. Hindi ko na matandaan.
8.5. Itong series player natin na Bubblegum.
Ganon din, nasa 8.
Angel Reese.
Angel Reese, ay 7 mo na lang.
Itong,
Ayan, hindi ko makakalimutan yan kasi ang mahal natin yan nabili, tapos biglang bumagsak yung presyo.
yun yung una kong binili na pink.
8K.
8.
8K natin yan nabili.
Tapos itong KD na eggplant. 9,000 natin nabili yun.
9,000 yan.
Tapos itong ano, KD din.
9,000. Nasa 5,500 ata yan.
5.5.
5,500 KD new timeline.
Tapos itong last, 2K.
Ayan, nasa 2K na lang. Lagay mo 2K.
So guys, excited na ba kayo sa total computation natin? Grabe, mi.
Dalawang ano na yan.
251,930.
Ay, second hand.
Ganun pala kamahal.
Second hand na kotse yan.
Second hand na kotse na yun ah. Mi, benta natin to lahat, mi.
Binigyan mo ko idea. <laughs>
So mga ka-onfeet, disclaimer lang, hindi namin ginawa tong content na to para magyabang. Ginawa lang namin to kasi syempre proud moments namin to. Dati kasi hindi naman kami nakakabili ng mga sapatos na ganito kamahal. So yun mga ka-onfeet, proud lang kami na nakakabili na kami ng sapatos na mahal katulad ng ganito. So hanggang dito na lang mga ka-onfeet, maraming maraming salamat sa panonood ng video ko. Huwag niyo kakalimutang i-like, i-share, mag-comment ka na rin at i-follow mo yung page ko mga ka-onfeet. Ito nga pala yung total. O mami, para hindi ka masyadong masaktan, i-divide na lang natin sa 365. 251,930 divided by 365 equals me, 690 lang yun per day.
Mura lang pala.
Mura lang yun. Bilan mo pa ako, Kobe.